Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ang mga pagkakaiba kapag ikaw ay nag-training o nagpalakad para sa pagkuha ng security license. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo tuluyan mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga, syempre, uh, bago tayo uh, tuluyan na mag-umpisa, syempre, uh, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang uh, pagsuporta nyo at pagsubaybay sa mga bagong video na ina- inilalabas natin. Uh, nagpapasalamat ako ng marami dahil halos uh, konti na lang is uh, magto two thousand na yung mga subscribers natin.
What? Oh my God! Wow!
And uh, malaking shoutout sa ating lahat, lalo na yung mga five nine na lagi nakasuporta.
See meat. <laughs> Yeah, boy.
Ayun, at syempre, uh, ang lagi nating paalala sa ating lahat, always uh, ten three five tayo sa mga two zero para seventy-four tayo, one six kung saan man kayo naka-duty dyan. Ayun, na uh, ten three five lang mga five nine. Uh, ito, uh, pag-usapan natin kung ano yung uh, kung ano yung mga pagkakaiba nung pagka ikaw ay uh, nag-training para kumuha ng security license at kapag ikaw ay nagpalakad para sa pagkuha ng security license. Kaya ito, meron akong ano dito eh, mga hinandang ano. Tara. At ayun na nga mga five nine, syempre ano, uh, umpisa na natin pag-usapan uh, kung ano ba yung ano uh, advantage at uh, disadvantage kapag ikaw ay nag-training at saka kapag ikaw ay uh, nagpalakad. Ayun, syempre number one, uh, unang-una, syempre number one, uh, kapag ikaw ay uh, mag, uh, mag, magti-training, syempre gagastos ka kasi mag-i-enroll ka sa training center. Uh, tama, ganun din naman yung kapag ikaw ay magpapalakad. Kung magpapalakad ka, gagastos ka rin kasi syempre uh, magbabayad ka rin dun sa tao na maglalakad ng uh, license mo. Ayun. Number two, kapag ikaw ay magti-training, syempre ang gagawin mo, dahil nag-enroll ka at magti-training ka, uh, papasok ka araw-araw. Siguro mga one week or higit pa, Uh, tapos, syempre, uh, dahil pumapasok ka, pag-aaralan mo kung ano yung mga responsibilidad at mga trabaho bilang isang gwardiya. At syempre, uh, kasama dyan sa training mo ay makakapag-actual uh, firing ka. Makakahawak ka ng baril doon sa firing range na may uh, mag-a-assist sa'yo na ano, uh, talagang lisensyado na ano, uh, anong tawag dito, uh, instructor. Ayun. Kasama yan dun sa uh, pag nag ano ka, magka nag-training ka. At ayun, uh, syempre nga, yung syempre pagka nagpalakad ka naman, yung number two, kapag nagpalakad ka, kapag nakapagbayad ka na dun sa tao na maglalakad ng lisensya mo, uh, syempre ang pangalawa mong gagawin ay uh, magre-relax ka lang syempre. Antayin mo lang kung kailan lalabas yung uh, lisensya mo. Uh, meron namang ibang mga naglalakad ng mga lisensya na nagbibigay sila ng reviewer. Ayun. Uh, syempre, nasa sa'yo na yan kung gusto mong uh, basahin. 'Di ba? Pero doon sa reviewer na yon, nandun din yung ano, uh, kung mga eleven G O, yung mga code of conduct, uh, kung ano yung mga pinag-aaralan doon sa training center, bibigyan ka rin nila ng mga reviewer para naman hindi ka rin ano, kahit papaano makakuha ka rin ng idea habang iniantay mo yung lisensya mo. At ayun, uh, syempre, number three, pagkatapos mo mag-training, uh, magkakaroon ka ng mga certificate galing sa training center. Dahil nag-training ka, magkakaroon ka ng mga certificate. Pero kapag ikaw ay nagpalakad, ganun din naman. Magkakaroon ka rin naman ng mga certificate galing training center na ibibigay sa'yo nung tao na uh, naglalakad ng license mo. Ayun, at number four, syempre kapag ka may mga certificate ka na at ano, natapos mo na yung training mo, uh, ang gagawin mo ngayon, pupunta ka ngayon ng uh, Camp Crame para mag-process ng uh, security license mo. At uh, syempre, kung ikaw naman ay nagpalakad, uh, wala kang gagawin. Aantayin mo lang yung tao na naglakad kung kailan iaabot sa'yo. Kasi pag naglakad, pagka nagpalakad ka, ibibigay kasi sa'yo yun, uh, yun, kasama ng mga certificate yung tinatawag na two oh one file at saka yung uh, lisensya mo, yung card. Ayun, syempre yung number five, kapag ka ikaw ay nag-training at ayun nga, pumunta, uh, syempre pupunta ka ng Crame, di ba? Magpa-process ka ng license mo. Syempre, uh, bago, ang gagawin mo niyan, magpupunta ka ng Crame, syempre, unang-una, gigising ka ng maaga. Syempre, pangalawa, mamamasahe ka, pipila ka.
Tapos syempre, sasabak ka dun sa mga uh, pulis o yung mga sosya na nag-i-interview doon, yung nag-i-evaluate ng mga dokumento na binibigay natin kapag tayo ay kukuha ng lisensya. Oh, ganun, ah, yung ikaw naman, kung halimbawa, yung number five din, kapag uh, ikaw ay nagpalakad, wala kang gagawin na uh, relax ka lang, hayahay lang ba? Diba? Antayin mo lang na iabot na lang sa'yo o tawagan ka na nandyan na yung uh, license mo. Diba yun ha, kung mapapansin nyo, uh, kapag ka nag-training ka, medyo marami kang proseso na pagdadaanan. Medyo uh, kailangan mong paglaanan ng oras, ng uh, panahon, syempre, ng kailangan, uh, gagastos ka din. Yun ang ano, uh, mga pagdadaanan mo kapag ikaw ay uh, gusto mong mag-training. Pero kung ikaw naman ay magpapalakad, ayun, ang advantage niyan ng nagpapalakad, syempre wala ka nang gagawin kundi antayin lang yung lisensya mo kung kailan siya lalabas o kung kailan ibibigay sa'yo nung tao na naglakad sa'yo. Hindi kagaya ng magti-training ka, marami kang pagdadaan ng mga proseso mula sa pagpapa-enroll, uh, pag, uh, uh, pag-aaral, pagpapasok uh, araw-araw, yan. Siyempre, pag-firing, oh, di ba? Tapos pupunta kang Crame, magpa-process ka para makuha ng license. Ayun ang mga, ayun ang uh, advantage at saka disadvantage kapag ikaw ay uh, magti-training o ikaw ay magpapalakad. At syempre, pagka ano, uh, nag-training ka, syempre magkakaroon ka na ng uh, security license. Ayun. Ganon din naman yung nagpalakad. Magkakaroon din siya ng security license. Okay? Syempre, dahil meron na kayo, meron na tayong security license, pwede na tayong makapasok bilang isang gwardiya. Kung nag-training ka man o nagpalakad ka man, parehas makakakuha ng uh, duty o parehas makakapasok bilang isang security guard. Kaya lang, pag nandyan ka na o nandito na tayo sa actual duty, yun ang, yun naman ang magiging advantage ng nakapag-training. Siyempre, kung ikaw ay nakapag-training ka, pagdating mo sa actual duty mo, siyempre alam mo na kung paano yung tamang paglogbook, alam mo na kung paano yung tamang pagsaludo o pagbigay galang sa mga uh, opisyal ng agency o mga opisyal ng kumpanya na pinapasukan natin. Alam mo na rin kung ano ang uh, responsibilidad ng isang security guard at alam mo kung ano ang trabaho ng security guard. Yun ang advantage ng mga nag-training. Halimbawa, ikaw naman, uh, nagpalakad ka, Nandito na tayo sa actual duty. Siyempre, kapag ikaw ay nilagay sa posting, dahil hindi ka nag-training, ang mangyayari ngayon, mangangapa ka ngayon. Siyempre, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Dahil hindi ka nakapag-training, hindi mo alam kung ano ang trabaho at hindi mo rin alam kung ano ang responsibilidad mo bilang isang gwardiya. Kaya para sa akin, uh, kung ikaw ay uh, bago pa lang o nag-iisip o nagbabalak na pasukin ang pagiging isang security guard, ang maipapayo ko lang sa'yo, sa inyo, ay mag-training kayo para magkaroon kayo ng idea sa pagiging isang gwardiya.
Okay.
Kasi oo, madali naman talagang makukuha ng lisensya kasi marami namang naglalakad. Ang problema niyan kapag ikaw ay nasa actual duty na, hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Siyempre, pag hindi mo alam yung gagawin mo, magkakaroon ka kagad ng one six. Depende yan sa uh, magiging one six mo. Siyempre, meron talagang mga one six na pwede nating ikatanggal sa ating uh, trabaho. Kaya siyempre, bilang isang gwardiya, malaki talaga ang responsibilidad natin. Kaya dapat uh, alam natin kung ano yung trabaho natin, uh, alam natin kung ano yung mga dapat at mga hindi dapat gawin bilang isang uh, security guard. At ito uh, mga ka five nine, na konting ano lang, uh, paliwanag lang. Itong video na to is uh, ginawa ko para lang uh, makakuha tayo ng idea. Para lang malaman natin kung ano yung advantage at saka disadvantage kapag tayo ay nagpalakad at kapag tayo ay nagtraining. Hindi ko po kayo hinihikayat na o dinidiscourage na magpalakad kayo ng license. Uh, nasa sa inyo po yan kung anong gusto nyo, kung magti-training kayo o magpapalakad kayo. Uh, sa akin lang, ginawa ko tong video para magkaroon kayo ng idea sa mga ano, bilang ano, uh, mga baguhan o nagpaplano pa lang na maging isang security guard. At syempre mga ka five nine, uh, hanggang dito na lang muna tayo. At sana ay nakakuha kayo ng mga idea o mga konting tip doon sa mga napag-usapan natin. At ayun nga mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Uh, maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.